Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates. Ayan, kung hindi ka nakaka-relate sa reading, huwag mong pilitin. And, mind you guys, medyo masama yung pakiramdam ko ngayon, pero magre-reading pa rin tayo. Kung ayaw mo ng ganitong classic reading, ayaw mo nakikita yung mukha ko or what, gusto mo makita yung cards, pumunta ka sa ibang video, may mga reading naman akong ganun. Or mag-next video ka na lang, magpunta ka na lang sa ibang channel or ibang reader. And actually, hindi ko naman pinipilit ang sarili ko sa inyo. So, di ba? <laughs> Pasensya ka na. So, kasi may mga nagko-comment ng ganun. So, ayoko ng negative kasi. And, hindi siya nakakatulong. Nakakawalang gana nga mag-reading pag may mga nababasa akong mga ganun. So, anyway, let's start. What do we have here for water sign? Main energy mo, water sign. This is the Eight of Cups. What's with the Eight of Cups? The Moon. Okay. The Sun is at the bottom of the deck. Water sign. Maganda to, no? Uh, some of you, I feel like unti-unti na nababago yung future mo kasi unti-unti mo na na-acknowledge kung ano yung feelings mo, emotions mo, kung ano ka talaga. Like, it's like you're helping yourself, no? Pagdating sa mga bagay-bagay, sa emosyon mo, maybe dati hindi mo naiintindihan, ang gulo mo, ang gulo mo kausap, ganyan. Hindi mo alam kung ano gusto mong mangyari, pero ngayon, medyo mas nagiging malinaw sa'yo kung ano yung gusto mong mangyari in the future. And yung iba sa inyo, may mga unti-unti kang ginagawa or binabago sa present moment mo na makakatulong pagdating sa future mo. For some of you with the Eight of Swords, if you are currently stuck in a situation, in a relationship, with the Eight of Pentacles, nakikita natin yung pag-focus mo sa finances mo. Merong, if this is a relationship na you are stuck or what, nakakita tayo ng other options. And this is a better option actually with the Ace of Cups. Could be a new person, new beginning for you pagdating sa love. Sorry about that. <laughs> May dumapo. Anyway. Hmm. Wala ako sa mood makipag-anuhan. Ano yung uh, energy na person na kakakonect mo? Any comment, basta positive at saka kahit heart-heart lang, malaking bagay yun sa akin. Masayang-masaya na ako dyan. King of Wands, Knight of Wands, Aries, Leo, Sagittarius energy.
Nakita tayo dito ng person na medyo, ano, okay siya. This person is going to take actions. The Devil is here. Capricorn energy. Could be a new person, pero alam mo yan, kahit alam niyang mali yung nangyayari or mali yung ginagawa niya, this person is the one who would help you with the Six of Swords. Kung if ever na aalis ka sa situation mo, this person is like, andito ako, you can, you can come with me, or, you know, uh, I can help you na maka-move on or makaalis sa situation mo na yan. Ito yung person na full of action siya eh. At saka talagang um, full of love sa'yo itong taong ito. Full of passion. Yeah, the Lovers. Some of you, ano to, soulmate connection. Soulmate or twin flame connection, alin man doon. Pero nandyan siya, handa siyang tanggapin ka. Emosyon ninyo sa isa't isa ng person na ito for water sign. Kung hindi ka nakaka-relate, huwag mong pilitin, ibigay mo sa iba. Six of Pentacles is here, Taurus, Virgo, Capricorn, Seven of Pentacles. Ah, karamdam ako ng lungkot. Saktan ako dun. Three of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Some of you, you want to reconcile with someone, maybe talk to a friend. Six of Cups, maybe a person in the past. Gusto mong makipag-reconcile, makipag-connect, makipag-communicate dito sa person na to. Sasaktan ka. Nararamdaman ko yung pain mo, yung sakit. Seven of Pentacles, I feel like walang nag-grow sa kung nasaan ka ngayon. And, I mean, unlike dito sa past na ito, nakukons-, nak-, napapagdugsong-dugsong mo eh. And at the same time, na nagkakaroon ka ng realizations na parang, bakit dun sa past ko may growth ako? Bakit dito hindi ako nag-grow? Parang ganun, wala nangyayari. Ganun at ganun pa rin. So, yung simpleng ganun, nagkakaroon ka na ng realizations, understanding, no? Kung ano yung situation mo at kung ano yung connection mo with this past person. Emosyon ng past person na ito for you. Ten of Wands. Actually, nasaktan siya. So, may ending na nangyayari sa inyo with the King of Swords.
The Strength card. Pero naging mas matibay siya dun sa ending na yun. Eh. Like, mas, nang, mas naging malakas, mas naging emotionally stable. Alam mo yun, yung parang nasaktan siya pero natuto siya dun sa sakit na naiparanas mo sa kanya. Ikaw yung naging dahilan kung ba't siya nasaktan. Pero, hindi ko nakikita pinagsisisihan niya yung moment na nakilala ka niya or uh, naging magkaibigan kayo. Strength card is nakita ko na loyalty sa person na ito pagdating sa'yo. Hindi ko nakikita ang pinagsisihan niya yun. In the near future for the both of you. Ten of Swords. So, I can see an ending sa inyong dalawa ng person na ito. Wheel of Fortune, big change. I mean, yung iba sa inyo magkakaroon ng ending pero nagkakaroon rin ng awakening sa'yo in the near future with the High Priestess and the Knight of Cups, kung ano ba talaga yung nararamdaman mo sa person na to, kung ano yung intention ng person na to towards you. Four of Pentacles, I feel like this is a mind over matter and ikaw, mas utak mo yung ginagamit mo. Eight of Wands is here. Malaki rin ang tulong ng pamilya kung bakit parang hindi ka makapag-desisyon or hindi ka makapag-take ng action dito. Family is the number one priority and at the same time, sila rin yung unang nagiging hadlang. Yung iba, religion, kultura. Yung iba, if you're already in a relationship, married, ganyan. So, yun. Queen of Pentacles is your Taurus, Virgo, Capricorn niya. I feel like you will be more focused sa iyong stability. Masakit para sa'yo, pero kasama yun eh, part of life na may mga bagay na gusto mo pero hindi mo makukuha. And what will happen in the near future sa person na ito? Knight of Pentacles, ayan. Seven of Cups, and the Fool. I'm seeing a person, the Chariot is here, this is Cancer energy. Nakita ko ng person, Taurus, Virgo, Capricorn energy na pwedeng may ibang option. Guys, I feel like na-read ko na yung gantong energy. Nakuha ko na yung energy na, or nakinig ka rin kanina dun sa isang reading sa Earth sign. Or you could be dealing with an Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn, kasi nakuha ko yung energy na yon. Well, I'm seeing a person na may other option, so in the near future, may other person, option itong person na to, may other ka-connect. The Fool could be a new connection, new relationship, or new communication with someone else. Ito, Seven of Cups, this person is still thinking, dreaming about you, daydreaming about you. Pero with the Knight of Pentacles, kailangan niyang turuan maging manhid yung puso niya eh. Kailangan niya mag-focus sa ibang bagay kasi, alam mo yun, pwedeng na-realize niya na wala naman siyang mapapala kung magpapaka-stay or kung iisipin ka pa niya or kung maghahangad pa siya sa'yo.
Okay. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.